Anong ganap sa mundo ng showbiz? Viral ngayon sa social media ang hirit ng It's Showtime host na si Vice Ganda sa mga tsismosa. Sa isang episode ng It's Showtime ay binati ng isang contestant ang mga kapitbahay niyang tsismosa. "Binabati ko mga kapitbahay kong tsismosa," sabi ng contestant na may pangalang Norma. Kaya agad itong tinanong ni Vice ng, "Binabati mo mga tsismosa? Anong pangalan ng tsismosa na yan, batiin natin ang tsismosang yan." At sinundan niya ito ng follow-up question na, "Hindi ba nanggagalaiti yung mga tsismosa sa inyo?"
Ha? Ano?
Mga chismosa dyan. <laughs>
Ano daw? Ah, mga chismosa, mga...
Ang, ang, binabati mo mga chismosa. Anong pangalan yung chismosang yan?
Sino?
Batiin natin yung chismosang yan!
Sino ba yung binabati niyo? Sino ho?
Mga kapitbahay ko.
Ay, ganito. Ha?
Oh, masasaya ba yung mga kapit ng mga chismosa sa inyo?
Masaya, masaya naman po sila.
Hindi ba nanggagalaiti yung mga chismosa sa inyo?
Hindi naman, at kung ano po na rin ako doon.
Ha?
Ha?
Maraming mga netizen ang nagsasabing patama na naman ito kay Cristy Fermin. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.